Hi guys, magandang umaga po. At ngayon naman, ay samahan nyo kami na sa beach po. At kami po ay mananagbo ngayon ng isda. Kasama namin si Maloy, si Ate Huya po ay nasa angkas at si Mahal. Yan. At si Kuya Luloy po ang may alam na ito. At sila po ay lagi ditong nananagbo ng kanilang pang-ulam. Ito po ay sa kalapit barangay lang namin sa Libjo. So, titingnan po natin kung ano yung mga isda natin pwede itong mabili.
Ito ay Barangay Libjo.
Nandito na po tayo sa Barangay Libjo.
Sakto. Dalawa. Isa. Ito pala yung semento na ay. Tinatagtag.
Ang laki anihin na itong palay na ito. Ay, oo. Tulok na.
Sana po ang dagat, mga idol.
Yan, wow. Ayan ha.
Pupunta po tayo sa mga magkikitang. Hindi nagkikitang yung mga ano po, ayan ang kita.
Ibig sabihin man yan ay madaling araw na. Ibig sabihin,
Ayan, nagkikitang yan. Ayan, nagkikitang.
parang ganun din man yung nakita natin dati ay sa Dinahican.
Yan, yan.
Ayan o. Dagat na po yan.
Ah, okay, alam ko na ito. Kasama na ako ni Titi ito. Gagawin pa ng makina.
Baka na yata natin iyon ay nandun.
Sa tagal ko na pong napunta dito sa Barangay Libjo, ay ngayon lang po kami dito nakapunta.
Hindi ka dogs na binibili natin.
Ah, ayan, marami na pala dito ng tao. Nakakaya.
Yan mga idol, ito po yung mga pabahay nila kung tawagin. Yan po. Yan po ay inilalagay sa laot, pabahayan. Pabahayan po ng isda. Ito po yung mga gamit nilang pangkitang. Kitang po ang tawag diyan. May mga pananda po yan. May mga ano yan. Mga flag. Para po kita nila pagka inilagay nila yung kanilang kabit na kitang. Yan po. Dito po ay puro ganito ang hanap buhay dito sa beach. Mga nagkikitang. Kaya po yan po. Kaya po sila may mga flag ang mga bangka.
Ito pong beach ay kalapit barangay lang namin. Kalapit barangay ng Abyawin. Beach kung tawagin, pero ito po ay barangay Lipo. Pero po ito ay kung tawagin dito ay beach.
Laki!
Okay, ganda po ng isda.
Ano nga kayo sabihin natin na
Balangitan.
Batangitan ba?
Ano, sawaw ah.
Yung pong ano daw ay
Sayang eh.
Ubod na lang narito.
Ay, ubod na lang eh. Ubod dito po. Kita abot na palang na.
Noah!
Alin?
Ayan ang masarap.
Ito, wala maraming ganito.
Tanong sa kanila kung may ganyan pa.
May mga ganito pa po kayo? Ayun,
May darating pa baga?
Parang gusto ko itong Sige, mahal. Eh, nakaharang sa mukha mo. Ayan.
Ang laki na.
Laki.
Sinlaki mo na, baby.
Lapit, lapit ka doon. May dala ka pang basket. <laughs>
Laki yan eh.
Ayan, so grabe mahal. Aba, yun.
Ano nakuha pa, Jess?
Ha?
Nakuha pa eh.
Medyo bagay ito din eh.
Tulingan. May isda ako kahapon mga tulingan na eh.
Nanay.
Kaya,
Gaano ang kuwan? Gaano ang tulingan?
kaya bigay ko na doon ni 130.
Ano kuya, medium din yan.
90.
Ito ah. O yun ah.
Boss, makikilos nga tayo. Tutulungan na to.
So, pa ding ding, pa ding ding.
Ate ito. Yan, big na yun. Isang musod. Maganda, maganda tanda.
Ah, buya buya buya. Buya buya buya.
Kukuha niya, hindi pakakuha na lang natin medyo pala ito.
Buya buya buya.
Kulang pa nga. Ito bagay anong pangalan na ito?
Ay, salmonite.
Ilan bagay ari din yan?
Masarap yan.
Ah, ito bagay ari din.
Masarap yan, paksiw.
Oo, yan masarap pati malamig.
Ano nabili mo mahal?
Ito ah.
Oh, isang kilo po ito ah.
Gusto ko yun eh. Parang ako hindi pa na masyado nakakatikim ng ganyan.
Pahak.
Ito ay
Nene, uno dos na medium.
Kuya, ito dalawang kilo ay 280 ito han.
320, yung uno dos na medium. Anong kasamahan?
Oh, ito. Kasama na yung big na 1.5. Saka isang kilo. At saka isang kilong small.
Kami pa mag-aantay pa din.
May isang kilo small pa siya.
Saka po ito, ito pa po sa Tumisan mo na nga sa
<laughs>
Yung sa amin po pagsamahin mo na.
Baka mamaya pa yun.
Ano na nga, isang kilong small.
Oo,
Uno dos na medium.
uno medium big. At saka yung magkasama ay kuha na. 2 kilo medium, isang kilo small.
Saray, ano? Sa
Wala. Wala din, walang dalang pa. Yung ano.
yan po ang mga ano.
Maganda kayong pain, may baso.
<laughs>
Ah, talaga.
Ha?
Doy, mabuhangin na yung iyong puwi.
200? Lagay mo na diyan ah. Magkano? Small ton.
Gusto ko matikman ito pahak ba?
Masarap yan.
Sarap yan.
Parang ako di pa na nakakatikim.
Sarap nga na yung kardilyo.
Iya, inihaw, mali.
<laughs> Oo, oh, tsima ka palang balat eh.
Saka sinigang, pag matyaga ka
Kardilyo, masarap din yan, kardilyo.
Kasi ito yata yung makapal natin ang ano han eh.
Kaya
May small pa ba? Mamaya na lang ako kumain.
May dadating pa daw baga?
May small pati.
Ah.
Ayan na.
Mamaya na lang ulit.
Kuha ko na isang kilo pa diyak.
Yeah, puro saray yan eh.
Ayan. Gano'n po dito naman?
Yan yan.
Ito yung 320.
320 daw.
Oh, Maya, isang Maya.
Kuha po ako ng isang kilo dito sa 3.
Kaya malaki at may gasgas. Sakto, kalahati. Malaking gasgas.
Magkano po iyan?
Magkano kayo ganitong Maya? Kalahati, kalahati. Wala nang big.
Ito ba na may dami siya?
Yan.
Wala na, wala na.
Wala nang big.
Nandiyan naman sa kabila dito.
Big, big. Uno, uno. Big.
Magkano naman po ang kulay?
Magkano na nga itong... Magkano na big?
320.
320 daw.
Maya.
Maya, Maya, Bonaw.
Oo.
Atag mo kaya lang at matubig. Atag mo.
Ano ko ka pa?
Uno, uno.
Oo, kulang po.
Ha?
May nakita ko dito kanina yung parang puti.
Yan eh.
Ito ba kayo magkapareho ba yan?
Parang, yan.
Walang medium.
400 na kilo na yan.
Oo.
Dos.
Yan, malaki yan oh.
Maya, maya, maya din ba ito?
Hindi ko alam.
Maya, maya din po ito.
Alam mo yung kukunin mo?
May nakita ko dito kayo ng maputi. Ito na kayo maputi niya.
Yan, hindi pa yung maliliit.
Oh, malay, may dahil siyang kilo.
Media.
320 daw ito.
Ito kaya, itong dalawa na ito ay gusto
Yan ako, ah. Masarap.
Yan, dalawa.
mo.
Baka eh, 400. Kalahating kilo yan.
Iyan na nga yung kuwan maganda yan.
Medium nga pala no.
Malin, bali akay gan 3 520 yan.
Isang kilo ikaw ah. Yung pula.
Ano.
Pula isang kilo.
Ano
Ito po yung 200 baga.
Opo,
Isa pa nga po ako na isang kilo.
Isang kilo daw, te.
Yung saray lalagyan.
Ito.
Hindi ko alam.
Hoy, iba, magligpit kayo.
Kukunin ko na ha. Dalawa. Dalawa yan, yan, yan. Love.
Alin pa napadagdag sa kanila, Tiyo?
Yan ah.
Sa akin po yung napadagdag eh, ito po malapad ah.
Ito, tsaka ito ah.
Maya.
Pero nailista na yata yung Maya. Alin, nanay?
Salamat din po.
Ate, patong mo na rin para mamaya na.
Ano ka nang darating? Silat na lang. Si Alat. Di ba ka naglalim?
Anak tayo.
Tayo.
Ayan. Pwede, isama mo na yan kay ate. Anak, let's go. Pagod akong binili ni Kuya. Anak, tayo na. Salamat po.
Saray hapan.
Sariwa pa.
Dito kayo, baby. Dito mura-mura ng kaunti.
Kaya nga po. Ito, marami rin ako yung binili. Mga pang-ulam. Let's go. Hindi mainit ang upuan. So yan po. Yan yung aming po tinagbo ng Ate Huya.
Alin baga ang akin?
Yan, ate.
Okay.
Yan.
3 kilo.
Ito na po yung aking mga tinagbuan na isda. Yung natagbo namin na isda, maya-maya. Yan. Ito po ay saktong 1 kilo. Ito po ay 400 ang kilo. Ang ganito. Ito po yung mga first class, sabi nila.
First class na isda yan.
Tapos, ito naman po ay 2 kilo po ito. Pahak at ano ay saray. Yan naman po, pahak daw po ito.
Yan, masarap. Pang
Masarap daw po ito yung mga Inihaw.
inihaw.
At ito daw po yung makapal ang ano, kaliskis. Sabi nung lalaki doon nag sales talk sa amin.
Isang kilo yun?
2 kilo po ito.
Parang magkakamukha lang ang
Kaya nga. Ito lang parang dikit ang ano, kaliskis. Ay, ito naman ay 280 ang kilo po nitong pahak.
Magkano kilo ng ganyan doon? Ay, 2 kilo yan?
Mhm.
Tapos ito naman po ay yung medium size din ito na ano ay saray.
Saray.
Naubusan na si Kuya Luloy ko yung hagot ang binili.
Malalaki sa kuya.
Malalaki po yung nakuha ni Kuya.
Puro large ang kinuha niya eh.
Ay, pagkalat sa kanya, ano, 2,000.
Ayan.
4 na kilo po yata kinuha. Pag hindi 5 kilo.
Lima.
2,000, apat na sa kanya.
Nasa 5 kilo.
5 kilo po.
Ay, sa 400, ay, di siya naman, 2,000, 5 kilo.
Hindi, 320 ang kinuha ni Kuya. Yan. Ito naman po ay yung small size. Ito naman po ay 200 ang kilo. Saray din po ito. Ay, may kasama itong ano ah. Ibang pangalan daw na ito eh.
Malaguno.
Hindi.
Ah, may kasama yung ano.
Ano nga sabi ko? Si Kuya Rafi, pag ano ito ni Kuya Rafi.
Gunggong.
Yun, parang gunggong.
Gunggong.
Basta ito po. Ito yung kapatid na lang na yan at magkakamukha sila.
Yung may balbas po nanay.
May balbo.
Salmonete.
Salmonete.
Ayun, salmonete ito. Ito naman po yung small. Kaya 200 ang kilo naman na ito. Pero yun naman po yung talagang siguradong sariwang sariwa.
Huli sa kitang yan.
<clears throat> So ito po ang aming mga nabili. Di ba ito ay 4 na kilo. Total ay 4 na kilo. Baka mahal kay Kuya Luloy ay mga 5 kilo nga. At mas malaki yung kanyang lalagyanan ay.
Mga 5 kilo, marami kilo.
Uy, kung ganito man lang mahal ang nahuhuli natin sa ating pasipsip.
5 kilo yata, iyan. 5 kilo.
Mahal.
Kami yung gayang
Huli nga ako mamaya ng ganyan, kaya ako yung mga ninima.
Alin?
Oh, nandun na marami. Aray din po lang ano ah. Tama?
So yun po talagang sariwang sariwang ating mga isdang natagbo. Ow! So yan na po at natapos na naming malinisan yung aming mga binili na isda. At abangan na lang po ninyo ang vlog namin ni Istin sa aming mga luto dito sa aming mga isda na binili.
Ito ko lang dalawa ni. Lapa.
So yun na po at nilagay ko na po muna sa mga Tupperware.
Nalaki mo ulit.
Pinaghiwalay-hiwalay ko na po at yung iba ay mamaya namin ulam at sa kinabukasan po.
Kahit kay kalahati lang
Ang dami huli ni si Luis.
Ayan.
matira.
At ito lang po ang aking lulutuin ngayon.